Lapagan ng resibo, sino kina Pia at Heart ang di invited sa Victoria's Secret Show? Nagbabardagulan ng resibo ang kampo nina HeartEvangelista at PiaWurtzbach kung sino raw ba sa kanilang dalawa ang hindi naimbitahan sa sikat na Victoria's Secret Fashion Show. Ibinalita kasi ni Pia sa kanyang Instagram post na naimbitahan nga siyang magpunta sa nabanggit na fashion show. "Can you keep a secret? I'm about to jet off to the Victoria's Secret Fashion Show, but first, a big shout out to Asia and Australia, who's coming with me to this sexy and exciting adventure. So let's unbox, pack and get ready for N Y C," mababasa sa kanyang caption.
Flying to next! We're going to New York City to watch the Victoria's Secret fashion show. But first, let's unpack these gifts and help me pack for my flight. We got all.
Marami naman sa mga netizen ang nag-congrats kay Pia sa panibagong milestone na ito sa fashion industry. Isang supporter naman ni Pia na ang nagsabing ang Miss Universe daw ang tunay na invited, ang iba raw ay may claim na hindi makapupunta, pero ang totoo, hindi naman daw naimbitahan talaga. "Congratulations, I G account ni Pia, ikaw ang tunay na invited," saad ng supporter. Yung isa di daw makakapunta, "Ante, paano ka makakapunta kung wala kang invitation, asan ang resibo?" Subalit hindi naman ito pinalagpas ng kampo ni Heart at agad na naglabas ng mga resibo sa social media na talagang invited si Heart, subalit hindi lamang nagtagpo ang mga schedule dahil sa prior commitment. Mababasa rin sa resibo na priority ng director ng show si Heart bilang Filipina celebrity, subalit hindi nga talaga siya pwede dahil nakablock na raw matagal na ang schedule nito para sa shooting at press conferences na dapat daluhan para sa bagong show sa Pilipinas. Hindi naman sumuko ang taga-V S at patuloy na tinanong ang staff ni Heart kung available pa ito sa ibang araw ng Oktubre o Nobyembre, para maimbitahan siya sa opening ng store sa S M Mall of Asia, means to say, parehong invited sa nabanggit na V S show sina Heart at Pia.